Ayoko na magpagamit sa mga militar. Dahil akala nila ako may kasalanan. Ako may kagagawan ng maramihang pagpatay ng mga sundalo.
Matagal mo nang hindi napapakain ng tusal yan.
Matagal na yon, Jacob.
Pero hanggang ngayon narito pa rin ako. Ako nagbabayad ng kasalanan ng iba.
Hindi na ngayon. Kaya ako naparito. Kung papayag ka. Hindi lamang tatanggap ka ng malaking halaga. Magkakaroon ka pa ng kalayaan.
Jacob! Pinatatawag ka ni Colonel!
Hindi dapat makalabas dito yan, padre. Tambak ang kaso niyan.
Pagtakpan mo na, kumpadre. Alam mo naman, pinakikinabangan natin ang taong yan. Ipagamot niyo muna yan. Bihisan ninyo. Pagkatapos, dalhin niyo sa baba.
Isang balikbayan ang kinidnap ng mga dati mong tauhan na hanggang ngayon, hindi pa nahuhuli sa pangunguna ni Commander Baleleng.
Papatayin nila ito kapag nagpakilos ako ng mga tauhan ko. Meron taong nakahandang magbigay ng malaking pabuya.
Ayoko na, sir. Ayoko na magpagamit sa mga militar.
Naiintindihan kita, Jacob. Pero noon, under pressure ang military. Lalo na ang dating Pangulo. Kailangan ikulong ka para mapagbigyan ng sigaw ng taong bayan laban sa gobyerno.
Dahil akala nila ako may kasalanan. Ako may kagagawan ng maramihang pagpatay ng mga sundalo.
Matagal na yon, Jacob.
Pero hanggang ngayon narito pa rin ako. Ako nagbabayad ng kasalanan ng iba.
Hindi na ngayon. Kaya ako naparito. Kung papayag ka. Hindi lamang tatanggap ka ng malaking halaga. Magkakaroon ka pa ng kalayaan. Burado lahat ang kaso mo. Burado lahat ang records mo. Kaya kong gawan ng paraan na mabigyan ka ng absolute pardon. Ayaw mo ba nun?
Alam mong kaya ko yon.
Matagal mo nang hindi napapakain ng dasal yan.
Kahit nasa loob ako ng kulungan, nagdadasal ako.
Hindi ba sapat ang ginawa nila sa'yo minsan?
Hindi masamang magbaka sakali. Ito ba nililinis mo?
Oo, lagi ko nililinis yan.
Puno ba to?
Punong-puno yan. Walang labis, walang kulang. Jacob, pwede ba huwag mo na ituloy yung binabalak mo? Natatakot ako sa mangyayari sa'yo eh. Jacob.
Kung mamamatay ako, noon pa. Nakasagot na ako. Hindi na ako pwedeng umurong.